Ang pinakamahal na ilog sa buong mundo ay matatagpuan sa China. Dito libo-libo ang yumaman at may ilan pa na naging biglang mayaman sa isang gabi lamang. Ang halaga ng ginto at jade na nagmumula sa ilog na ito ay mas mataas pa kaysa sa G D P ng ilang maliliit na bansa. Ito ang Xinjiang Yulong Kashgar River, ang tanging ilog sa mundo na sagana sa puting jade. Karamihan sa mga mamahaling Hotan jade sa merkado ay nagmula sa misteryosong ilog na ito. Hindi lamang dito makikita ang malambot na Hotan jade, kundi pati na rin ang kumikinang na ginto sa ilalim ng ilog. Kung swerte ka, maaari kang makakuha ng sapat na kayamanan para makabili ng isang bahay, talagang isang tunay na lumulutang na kayamanan. Ang ilog ay may haba na higit sa limang daang kilometro at ang pinagmulan nito ay sa Kunlun Mountains. Noong milyon-milyong taon na ang nakalilipas, nabuo ang malaking deposito ng Hotan Jade sa loob ng mga bundok. Tuwing Hunyo hanggang Setyembre, kapag natunaw ang yelo, maraming maliliit na bato na tulad ng mga batong ilog ay umaagos kasama ng tubig. Pagdating ng taglagas, ang mga jade na nakatago sa mga batong ito ay unti-unting nahahayag. Tuwing bumaba ang tubig pagkatapos ng baha, maraming tao na may pangarap ang pumupunta rito upang maghukay ng jade, umaasang mababago nila ang kanilang kapalaran sa isang gabi lamang.